Isang mapagpalang araw ulit ng Monday, Lunes, December 25, mga ka-agri. Merry Christmas po sa ating lahat. Maligayang Pasko sa ating lahat, mga ka-farmer, mga ka-prepper, mga kasaka. May papakita lang po ako saglit sa inyo, guys. So ito po, ito yung gulay na itinanim ni Tatang na sigarilyas, sa Ilocano is palang. Ang haba na ng isa, oh. Yan, guys, oh. Ayan po, so sa ngayon, and hindi muna tayo magtatrabaho, hindi muna tayo gagawa ng ako dito. Eh, konting visit lang, konting pasya-pasyal muna, konting tingin-tingin o monitor sa pananim natin. Ayan o, yung kalamansi natin. Makikita po yung kwan. Kung sakali mang makapagsalita sana yung mga pananim natin, eh, tuwang-tuwa sila. Kasi naulanan sila. Actually, lagi pong umulan dito sa amin, umaambon. Kaya basang-basa po yung lupa. At saka, yun po yung isang reason para mabilis po lumaki o yumabong yung mga pananim natin. Kailangan nila ng tubig. Ayan, ito po yung kwan pa, sigarilyas natin, mga ka-agri. So inilagay po ni Tatang dito sa kwan. Ayun o. <clears throat> Excuse me. Ang haba na, no. Daming bunga, guys. Nakakatuwa, no? Nakakatuwa kasi mayabong sila. Awa ng Diyos is okay naman yung status ng pananim natin. Ayun, guys, so may kunti lang tayo pag-uusapan. Ang isang rason namin bakit tayo nagtatanim ng gulay, bakit tayo sumubok na magtanim nito, dahil isa dyan, yung expenses natin araw-araw. Katulad ng para sa kusina, pang-allowance. Pangalawa, yung inputs natin sa farming, yung gastos natin sa expenses natin sa manpower, sa abono, insecticide, lahat ng mga inputs natin sa farming. So pagka nagsimula ng bumunga mga kwan natin, mga gulay natin, eh, malaking bagay po yung support o naitutulong sa kwan natin, sa pagiging farmer natin pag may gulay po tayo. Kasi Pwede niya na po kasing i-sustain yung kwan natin, yung gastusin natin. So ito po yung isa sa mga nasubukan namin nung nagtanim tayo ng pechay at saka upo, yung okra, okrang bunga. So ito ngayon naman is talong, sili at saka sitaw o yung string beans. Tapos meron tayong konting tinanim din na kalamansi. Hopefully yan, malapit na rin silang kanyan later on. Magantay-antay lang tayo kung kailan bubunga sila. So yun po isa sa mga natutunan din natin sa mga vlogger na farm vlogger na yung mga nagugulay. Malaking bagay po yung pagtatanim ng gulay kasi ito pong gulay, wala pong season kasi na pinipili ito. Basta maganda yung pagtatamnan, maayos, mai-prepare at saka monitored. So talagang pwede niyang i-sustain o suportahan yung gastusin natin sa farming, pati na rin sa pangkusina, pang-allowance. Ayan po. So guys, ito yung tip na sinabi din ng mga farm vlogger na napanood ko at sa mga farmer din na kamag-anak natin, mga kakilala natin. Ang sabi nila, maganda pong maggulay o mainam po ang magtanim ng gulay kasi ito po yung isang reason. Kasi pagka simulang magbunga na yan, o mga pananim natin, malaking bagay po talaga ang maitutulong. Unlike po pag yellow corn kasi, hindi pa kasi natin sigurado o sure na pag aani ba tayo ng malaki o hindi. At saka matagal po yung 4 months na aantayin natin before tayo kumita o mag-ani. Eh ang gulay po, pag the moment na nag-start na po yan, katulad na lang po itong talong, pagka nag-start na pong bumunga ito, matagal-tagal din po ang kwan nito, ang season nito na harvesting. Mag-start na yan pagka nagbunga, umaabot po yan ng 1 year mahigit ang harvesting nito. Pagka maluwang po yung gulayan nyo na talong o sili, every day, pwede rin every other day. Sa amin baka siguro ito twice a week or thrice a week, may awa ng Diyos pagka nag-ani na po tayo. Kasi hindi naman ganun kaluwang itong gulayan natin. So sumusubok muna tayo ngayon. Ayan guys, so kung namumroblema po tayo ng pang-expenses o pagkuhanan ng input sa farming, Yun po yung tip na natutunan natin, maggulay po tayo, magtanim po tayo ng gulay. Yung pechay naman, ba't kami nagtatanim pa rin? Yan po, 1 month lang po kasi yan abutin is pwede ka na mag-harvest. Tapos yung alaga nating pato, isa din na sinusuportan natin, pato manok. Mas kon kasi yun, mas gustong gusto kasi ng pato yung pechay. Tadtarin mo lang ng maliliit. So yun po. So multi kon ba? Multi-function o multi-purpose. Multi-purpose po yung reason natin o yung purpose natin bakit tayo nagtatanim ng gulay. So yan po. At mga ka-agri, mga ka-prepper, hanggang dito muna. At Merry Christmas sa atin lahat. Maligayang Pasko po sa atin lahat. Tuloy-tuloy lang po tayong mag-farming at magsikap. At kung panahon ng holidays is wag din kalimutan mag-relax o mag-chill or tawag dito, i-pamper or i-treat. Wag din kalimutan i-treat yung sarili po natin o yung pamilya natin. Bigyan natin ng time yung sarili natin na makapag relax o makapag unwind din para hindi rin masyadong stress physically, mentally, emotionally. Kailangan din naka-kondisyon din yung katawan natin sa pagpa-farming. So kailangan din natin mag-relax pag panahon ng holiday. So yun po. Kasama natin mga pamilya natin. At regaluhan mo rin yung sarili mo, pamilya mo. Kasi deserve mo rin, deserve din ng bawat isa sa farmer, sa mga farmer katulad natin na namnamin yung bunga ng pagsisikap at pagsasakripisyo natin. So Merry Christmas mga ka-agri, mga ka-farmer. So maraming salamat po sa pagsubaybay at pagsuporta. Hanggang sa susunod na video natin. God bless po. Mabuhay tayong lahat. Maraming salamat po.